Ating panoorin ang natatanging gawain ng Police Calabarzon sa B D in Action. Tampok ang butihing Provincial Director, Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos ng Laguna Police Provincial Office. Ang masigasig na Provincial Director, Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos ng Laguna Police Provincial Office ay dumalo sa isang refresher training seminar ng Barangay Peacekeeping and Action Teams o B F A T S na inorganisa ng Paete Municipal Police Station sa unang araw ng Hunyo sa taong kasalukuyan na ginanap sa Agarao Gymnasium, Barangay four, Quinale, Paete, Laguna. Naglalayo ng programang ito na mas mapalawak pa ang kaalaman ng ating mga B F A T S sa pagbabantay at pagpapasiguro ng katahimikan sa kanilang nasasakupan. Sa unang Lunes ng buwan ay naganap ang traditional Monday flag raising and awarding ceremony na pinangunahan ng Provincial Director, Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos sa Camp Brigadier General Paciano Rizal, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Sa nasabing aktibidad, ilan sa mga magigiting na pulisya ng lalawigan ng Laguna ay ginawaran sina Police Lieutenant Colonel Melanie E. Martirez and Police Chief Master Sergeant Arthur E. Solitario ng Calamba Component City Police Station para sa matagumpay na pagsasagawa ng police operation na nagresulta sa pagkakaaresto ng national level most wanted person nito lamang ikadalawampu ng Mayo taong kasalukuyan sa Barangay Real, Calamba City na may kasong rape, act of lasciviousness, and violation of Republic Act seventy-six ten. Samantala, ginawad naman sila Police Major Bob Luis L. Ordez at Police Staff Sergeant Roy V. Elingal ng Lumban Municipal Police Station sa matagumpay na police operation na nagresulta sa pagkakaaresto ng Regional Most Wanted Person noong ikalabing pito ng Mayo taong kasalukuyan sa Lumban, Laguna sa bisa ng warrant of arrest sa kasong murder sa ilalim ng Article two forty-three na Revised Penal Code. Ang mga parangal na ito ay nagpapatunay lamang na ang Laguna Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos ay hindi tumitigil sa pagsugpo sa mga taong pinaghahanap at may pananagutan sa batas. Ang Laguna Police Provincial Office ay nakapagtala ng walumpu't isang personalidad na arestado sa loob lamang ng dalawang araw na anti-criminality operation ng Laguna P N P. Sa kampanya laban sa iligal na droga, nagsagawa ang Laguna P N P ng anim na operasyon na nagresulta sa pagkakaresto ng anim na sospek. Kumpiskado sa mga sospek ang five point nine six grams ng hinihinalang shabu at five hundred fifty-five gramo ng marijuana na may kabuang halaga na tinatayang aabot sa one hundred seven thousand one hundred twenty-eight pesos. Sa illegal gambling operation, nakapagtala naman ng labing isang operasyon laban sa illegal number games o mas kilala sa tawag na bookies na nagresulta sa pagkakaaresto ng labing isang individual habang labing siyam na operasyon din ang naisagawa sa iba't ibang klase ng illegal gambling na nagresulta sa pagkakaaresto ng apatnapu't apat na personalidad. Nasamsam sa mga sospek ang bet money na aabot sa halagang eight thousand eight hundred sixty-eight pesos. Sa manhunt operation, nagsagawa ang Laguna P N P ng labing tatlong operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang most wanted person city level na naharap sa kasong rape through sexual assault, dalawang most wanted person provincial level na naharap sa kasong homicide at qualified theft. Samantala, arestado din ang siyam na ibang wanted person na nasasangkot sa iba't ibang mga kaso. Tuloy-tuloy ang anti-criminality operation ng Laguna Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos, Provincial Director, upang mapanagot ang mga nagkasala sa batas. Ito ang hakbangin ng mga kapulisan ng Laguna para mapanatili ang seguridad, katahimikan at kaayusan ng lalawigan. Katuwang ang ating mga mamamayan at iba't ibang force multipliers. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!